Unlod man ni board ko sakay.
Naibuyag mo na.
Yo, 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 yo! Ito na naman si Jomarysur dahil magsisimula na naman tayo sa pagpapapansin. So ayan na nga mga katoyo, papunta tayo ngayon sa uh, Lanuza, no? Dahil naimbitahan tayo, no? Pero shout out muna pala sa Real Jokes Clothing sa ating flip-flop chatting, tsaka sa ating t-shirt, no? So ayun mga ka, no, Jomarysur, pupunta tayo ngayon sa ano, Lanuza at bubuksan ko na yung gate dahil naimbitahan tayo ngayon ni uh, Municipal Mayor ng Lanuza, no? Uh, shout out pala sa ating butihing mayor, no, Marvin T. Azarcon. At syempre salamat kay Madam Glenda. Ito po si Madam Glenda ng Tourism Officer ng uh, Surf Lanuza, no, sa Lanuza, Surigao del Sur. At dito nga sa experience na to dahil kasama natin mga vlogger ng Lanuza. <laughs> So ito na nga sila, no, at nagmi-meeting kami ngayon para sa ating preparation para sa Surfing Festival ngayong November ten to seventeen. So ayan na nga yung kumpare ko dahil magsushoot din pala sila ngayon dito para sa promotional video, no, para sa ating upcoming, no, na surfing festival ngayon sa Lanuza, Surigao del Sur. So ayan nga sa mga tropa natin dyan, sa mga followers natin dyan, no, follow natin yung uh, para sa ano. So shoutout pala sa kay uh, Trip ni Love Mac, nandito rin pala siya para magsushoot ng ano ng video. So ayan na nga, nagsisimula na nga sila, no. So balik tayo, no, sa sana bisitahan nyo yung mga upcoming, no, na mga events ngayon dito sa Lanuza Surfing Festival twenty twenty-four dito sa Lanuza, Surigao del Sur. At ito nga yung kumpare ko, i-highlight natin yung kumpare natin dahil syempre love na love ko yan. At eto na nga, nagsisimula na nga sila. At syempre dahil bida-bida tayo, <laughs> bida-bida talaga si Jomarysur. Pupunta yan at makikisawsaw yan sa mga nagsushoot ng pro, uh, promotional video. So ayan na nga si Jomarysur, humawak ng uh, shortboard na pag sinakyan niya yan talagang uunload talaga. <laughs> K S P talaga yan si Jomarysur simula pa nung dati, no. So ayun na nga, mabalik tayo ito para nag-meeting pala yung mga ano natin dito, no, mga vloggers ng Lanuza para tulungan ay promote ang Lanuza Surfing Festival, no. Uh, twenty, ngayong twenty twenty-four, sana tulungan nyo po kami, no, at i-celebrate natin to. Syempre, kailangan natin i-celebrate natin to taon-taon tuwing November. At ito na nga, nandito na nga yung mga surfers natin, no. Uh, nagsushoot nga sila, paulit-ulit nga sinasabi natin. At eto na naman yung K S P na si Jomarysur. Ayan, nasa gilid. <laughs> K S P talaga yan si Jomarysur. Lahit, hindi natin hindi siya sinali, no? So ayan na nga, nagdadamdam siya dyan. So tingnan natin kung anong masasabi ni Jomarysur. Unload man ni board ko sakay.
Naibuyag mo na.
At ito na nga yung kumpare ko, no? No kumpare kong gwapo na surfer, no? Pareng Jojo, para i-promote din yung surfing. Napakaganda, no? Uh, uh, abinin nyo mga uh, katoyo natin, no? Uh, nabubulol na ako dahil sa sobrang ganda ng mga alon dito sa Surigao del Sur, no? Especially dito sa Lanuza, Surigao del Sur. Kaya samahan nyo po kami, no? Paulit-ulit ko po kayong ini-invite at walang sawa po ako mag-i-invite para kayo po ay Uh, pumunta dito sa aming lugar, no, na napaka-peaceful ngayong surfing season ngayong November. Buong November to, ang gaganda ng mga alon dito sa Lanuza, Surigao del Sur. At nandito na nga yung kumpare ko, sumayom na siya dyan, no, di ba? Yung kumpare kong gwapo, si kumparing Jojo. Ayan na nga, di ba? Magaling yan mag-surfer, mag-surf talaga si kumparing Jojo ko. Yung talent niyan pang international at lahat na ng mga talents dito, mga locals dito sa Lanuza, Surigao del Sur, ang gagaling mag-surfing tulad niyan, di ba? Kitang-kita nyo naman, gamit niyan yung longboard. Kaya kung gusto nyo rin po matuto mag-surfing, paano mag-surfing, walang problema. Surigao del Sur, sa Lanuza, Surigao del Sur, kami po ang bahala sa inyo. Yung mga locals po natin dito, magagaling po yan magtuturo. Tingnan nyo naman ito. Si tropa natin, no? Ayan, di ba? Ang galing, longboard, no? Para sa mga beginners, mas maganda talaga gumamit ng longboard. So, ayan na nga, no? Talagang visit po kayo ngayong November ten to seventeen. Sana wag nyo pong kalimutan. At dahil hindi nga marunong si Jomarysur, no? Ayan na nga si Jomarysur. Tumitingin-tingin lang dyan si Jomarysur kasi nga hindi siya marunong at hindi rin marunong lumangoy si Jomarysur. Pero see you ngayong November ten to seventeen. Mwah!